Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagpunta nga pala kami sa aming mga kamag-anak sa palayan at pagkatapos nga nito ay nagluto kami ng iba't ibang klaseng ulam. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay pupunta nga pala kami sa aming mga kamag-anak dito sa palayan. Matagal-tagal na rin kaming hindi nakakapag-bonding, kaya naman nang dumating ang aming tiyuhin ay agad kaming pumunta sa kanilang lugar. Nandito kami sa palayan, so may lulutuin tayo dito. Abalone at saka itong tulingan.
Ganun-ganon yung nagawa ngayon
Ating chef cook, si Kuya Jong. Yan. Ayan na yung gata. Inilagay na nga niya ang gata, pati na rin ang mga panamya para pagkatapos ngang kumulo ang gata ay ilalagay na lang ang mga abalone. Agad niya ngang inilagay ang mga abalone matapos kumulo ang gatang nakasalang. At gumamit nga siya dito ng sandok para mailagay isa-isa ang mga abalone sa kawali. At takam na takam na nga dito si Pai habang nilalagay ni Kuya Jong ang mga abalone sa kawali. Ayan si Pai, oh.
Kami magpamilya.
Taga-tikim. Taga-tikim.
Ito po ang taga-tikim. Ito po ang taga-tikim. Pag daw po maalat, lumod pati palayan. Ayos ka na.
Tamang kulitan nga kami dito mga idol habang niluluto namin ang mga abalone. At dahil nga malayo sila sa dagat ay madalang silang nakakatikim ng ganitong mga uri ng sihi. Sobrang namiss nga daw nila ang lasa ng ginataan nito. Dahil nga malayo sila sa dagat ay napakadalang nilang makatikim ng ating palagiang nilulutong mga seafoods. At saktong-sakto nga ang pagpunta natin mga idol sapagkat may dala tayong sihi na matagal na nilang gustong-gustong tikman. At dahil nga dito ay pinagtulungan namin itong intindihin para mas mabilis mailuto. Nang maluto na nga ang ating ginataang abalone ay agad nagsandok ang aking pinsan. Hindi na nga siya nagpatumpik-tumpik pa dahil na-miss niya talaga ang lasa ng ganitong mga sihi. Dahil nga sa itsura at amoy ng ating niluto ay nakaramdam agad siya ng pagkagutom. At bukod nga sa ating abalone ay meron tayo ditong tulingan na ating iihawin. Ang mga isdang ito ay mga bagong huli, kaya naman kapag ito'y ating inihaw ay manamis-namis ang laman. At nang maluto na nga ang mga tulingan ay ihinanda na rin natin ang mga manok na sunod nating iihawin. Binabad nga namin ito sa toyo at kalamansi bago natin ito iluto. At nang matapos nga itong ihawin ay nag-start na kami sa aming pagkain. At tuwang-tuwa nga Dito ang aking anak sapagkat gustong gusto daw niya ang lasa ng inihaw na manok. Ang tawag nga niya dito ay lechon, kaya naman tuwang-tuwa kami sa kanya. Matapos nga natin kumain dito sa mesa ay lumipat pa tayo sa kubo para matikman ang masarap na ginataang abalone. At dahil nga sa sarap ng ating mga niluto ay talaga namang busog-lusog na naman tayo, mga idol. Bukod nga sa inihaw na tulingan at inihaw na manok ay hindi natin pinalampas ang ginataang abalone. At eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!